Hi guys! So ito na nga ang nangyari kina AC Bonifacio at na kay Bianca De Vera. Ayan, nagkausap na silang dalawa at naging klaro na sa kanila, nagprangkahan na ayaw nila makipagplastikan sa isa't isa habang hindi pa ni-clear up yung tungkol sa kay Harvey Bautista. So naging klaro na sa dalawa at masaya na din si AC na naging totoo na siya kay Bianca De Vera kasi umiiyak si AC, binuhos niya lahat ng sama ng loob niya sa kay Kuya. Kasi di niya daw alam kung anong masasabi niya kasi lagi siyang may sinasabi na mali tungkol sa mga housemate at pagod na daw siyang makipagplastikan. At sa kanilang pag-uusap ni Bianca De Vera, mas pinuri ng mga netizen itong si Bianca. Nagiging totoo daw itong si Bianca at may wisdom daw ang mga sagot ni Bianca or ang mga sinabi ni Bianca kay AC. Si AC naman, binash pa talaga at plastic daw talaga itong si AC at hindi daw mapalagay si AC pag hindi nakikipag maritisan. So, siguro may ibang netizen din na positive naman ang naging pagkilala kay AC na nagiging totoo lang si AC Bonifacio sa loob ng bahay ni Kuya. Na nagiging prangka lang kung sinong hindi magustuhan ko at anong ayaw sa ibang housemate. Pero ito na nga, marami din na-touch kay AC Bonifacio kasi nga umiyak. Ibinuhos niya ang sama ng loob niya kay Kuya kasi akala niya mali siya palagi na may nasasabi siyang mali sa mga housemate na may misinterpret. Pati yung social media account ni AC, yung Facebook account at ni AC, ayan, dinumog ng mga bashers. So, hindi alam ni AC na parang negative na ang kanyang personality paglabas ng bahay ni Kuya. So, abangan na lang natin yan, guys. Kung sino ang magiging unang evictee sa PBB Collab Celebrity Edition. Kasi nga, sa una, marami nagkagusto kay AC kasi nga prangka, totoo daw. Pero unti-unti, para yung iba't ibang housemate, nagiging negative na yung mga sinasabi niya. Marami siyang napupuna sa mga housemate. At yun ang napuna din ng mga netizen kay AC. So yung iba nagalit, may sinabing plastic pa din si AC. Pero may taga-suporta naman si AC na nagtatanggol sa kanya na nagiging totoo lang daw si AC sa loob ng bahay ni Kuya. So abangan natin yan. So yan lang po guys ang ating update sa ngayon, hanggang sa muli. Bye-bye! Always remember, wag po tayong magpaka-stress. So ngayong araw ay parang close na close na din si Bianca at si AC, wala nang ilangan sa dalawa.